Ang teenager na sumikat matapos siyang magnakaw ng mga eroplano. Siya si Colton Harris Moore na binansagang The Barefoot Bandit, pero bakit nga ba? Sa edad na nineteen years old, sobrang kilala na siya ng mga pulis dahil nga sa mga illegal na ginawa nga niya. Nagsimula itong lahat noong bata pa lang siya, pero in two thousand eight, dito na nga mas lalala nang magsimula nga siyang magnakaw sa iba't ibang mga bahay. Ang target niya, yung mga bahay na walang mga tao kung saan ninanakaw nga niya yung mga gadgets and credit cards nila, tapos tsaka siya nagtatago doon sa gubat. Kung hindi man siya magnanakaw, papasukin niya lang yung bahay para makikain <laughs> and makiligo. So bakit nga ba siya binansagang The Barefoot Bandit? Simple lang naman, tuwing nagnanakaw siya, nakapaa lang siya. Bukod sa mga tipikal na bagay na ninanakaw, nagnanakaw din siya ng mga kotse and mga bangka, pero hindi nga siya makukontento dito. November twelve, two thousand eight, dito nga nanakawin ni Colton ang isang airplane. Ang nakakatawa nga lang dito, wala naman siyang kahit anong experience sa pagpapalipad nga ng eroplano, pero somehow, napalipad nga niya yung eroplano, pero ayun nga lang din, wala siyang idea kung paano to ibababa. Sa layong four hundred eighty-three kilometers, dito nga niya to maswerteng malaland, pero sira-sira na nga lang. Sa pagbagsak niya, maswerte nga siyang wala siyang kahit anong sugat, kaya nga, dito niya naisipang ulitin ito. Siguro natuwa siya sa thrill ng pagpapalipad nga ng eroplano, kaya naman dito nga niya ito inulit on September eleven, two thousand nine and niland nga niya to ulit, pero nagkapira-piraso na nga lang. Dahil sa sunod-sunod na illegal na ginagawa nga ni Colton, dito na nga siya inahabol ng F B I pero hindi nga nila siya mahuli-huli. Sa pangatlong pagkakataon ng September twenty-nine, two thousand nine, nagnakaw nga ulit si Colton ng isa pang eroplano at binagsak nga niya to sa Abaco Island kung saan dito nga siya nagsimulang manggulo. Dahil nga sa mga gulong ginagawa nga ni Colton, dito nga in-interview yung nanay nga niya kung saan sinabi nga nito na dapat daw pag-aaralin nga daw niya si Colton na maging piloto, pero ayun nga, parang hindi na daw kailangan. Sa pagdating nga ni Colton doon sa Abaco Island, dito nga siya nagsimulang magnakaw sa mga bahay doon. Dahil sa confident na nga siyang wala nga makakahuli sa kanya, dito na nga nagsimulang mag-iwan si Colton ng mga notes and pera bilang pang-asar sa mga pulis. One time, nagsulat pa nga siya ng C Y A doon sa may sahig para nga doon sa mga pulis kung saan sinasabi nga niyang kita-kits na nga lang daw kasi nga, see ya! <laughs> Dahil nga sa pang-asar ni Colton, nanggigigil na nga yung mga pulis sa kanya kasi nga patong-patong na yung kaso niya eh. Katunayan, merong seventy na ongoing investigation sa pagnanakaw nga doon sa lugar nila and lahat yon gawa nga ni Colton. July two thousand ten, dito na nga siya makukorner ng mga pulis matapos ngang magnakaw si Colton ng isang bangka. Sinubukan pa nga niyang tumakas pero ayun lang, nahuli at naaresto nga din siya after ng two years na panggugulo niya. Korte sa edad na twenty years old, nagplead ng guilty si Colton sa lahat ng binibintang sa kanya. Kabuuan, nagnakaw nga siya ng maraming mga eroplano, mga sasakyan, bisikleta, mga bangka, at meron din ngang mga speedboats. Lumalabas sa investigasyon na natuto lang daw si Colton na magmaneho nga ng eroplano matapos nga siyang magbasa ng mga aircraft manuals at paglalaro nga ng mga flight simulator. December sixteen, two thousand eleven, nasentensyahan ng seven years na pagkakakulong nga itong si Colton kung saan kailangan din nga niyang magbayad ng mahigit one point four million dollars sa mga nabiktima niya. Kung sakaling gawa ng libro or movie nga yung kwento niya, lahat ng kikitain nga nun ay mapupunta nga sa mga nabiktima niya. Kalipas ang limang taong pagkakakulong on September twenty-eight, two thousand sixteen, nakalaya na nga ulit si Colton. Ngayon, nagbagong buhay na nga siya at nagtatrabaho nga siya doon sa abogadong dumepensa nga din sa kanya. Ayon kay Colton, gusto daw niyang mag-crowdfunding para maging piloto na daw talaga siya, pero hindi nga pumayag yung korte at ayon sa kanila, kung meron daw siyang maiipong pera, mapupunta lang daw ito sa mga ninakawan nga niya. Ngayon, meron nang nagawang ilang mga documentary tungkol nga sa buhay nga ni Colton, katulad nga ng The Barefoot Bandit documentary and also Fly Colt Fly, Legend of the Barefoot Bandit.